Morning, kalakas, another day, another blessing. Kumusta po ang lahat at welcome back po sa ating channel. Ngayon nandito kami sa farm dito sa bundok at magpapatanim tayo ng mais. Ayan po yung sementeryo dito sa amin. Yan po yung public cemetery dito sa aming barangay. Yan po. So ito yung ano natin. So ito yung papatamnan natin ng mais. Yan po. Ayun, samahan niyo kami. Ayan yung mga magtatanim ngayon. Napakaganda ngayon dahil umulan kahapon at magandang tamnan ngayon yan ng mais. So, ayan. Tanim tayo ng mais dito sa bundok. Ayan po, manual po yung pag-araro. Tulad doon sa isang ano natin, bukirin natin doon sa may tabi ng ilog. Ayan. So mano-mano po dito sa bundok. So dito banda tapos ng matamnan ng mais. Ayan po. So kahit dito sa baba, yung mga nagtatanim ng mga palay, naka-ready na rin. Ayan oh. Po, palayan po yan sa baba. Ayan, kasalukuyan kasing nagkakape yung iba. Yung iba tapos na at ayan na, sasabak na sa pagtatanim. Ayan. Yan yung sagingan dito, sayang at hindi na naasikaso. Po. So ganyan po yung style ng taniman dito. O, yan po. Paikot hanggang doon. So ngayon, pansin nyo, nakaupo pa rin yung mga ano doon, yung mga kasamahan natin nagtatanim. Kahit ako <laughs> nakaupo, dahil nag-aantay ng tudling, kasi tatatlo po yung tatatlo yung nag-araro at gumagawa ng tudling, kaya inaantay kung may bakante ng tudling. Yan po, ganyan po yung style. Inaantay na lang po kung matatapos matudlingan yung mga tatamnan ng mais. So, ayan. Yan. Yan na sila. Ayan, napakaganda pong tignan yung nagsasalubong yung mga nagtatanim ng mais. Doon. Napakasaya pa yung magtatanim ng mais lalo't ganito yung panahon. Napakaganda yung walang init. Presko, lalo't nandito sa nandito tayo sa kabundukan.
Ayan, kape muna tayo. Yan po, kape tayo dahil medyo mainit na. <laughs> Kailangan magkape para matanggal ang init. <laughs> So ayan, patapos na dito banda. Pababa na yan, pababa. Yan.
Dalam. Takod.
Yan, Sir Randy, amo na mag-
Oh. Pagrado nung Randy eh, pero alepa ko agina. Professional driver kanwang. Duade and June.
O, kita ka, ta unudan ta ka. Pia pa ya geras na. Natunong pa na.
Tirahin natin yung pag-aararo. Imbes to ikua pe lamang eh.
Na?
Mga lemak din eh.
O, sige, payamon. Yan ni Nong Randy. Yan ya professional kwa, farmers.
Kayang-kaya natin yan.
Yan ya dating Andoy ito.
<laughs> Lugkog. Ya, arado mo ya, bet, nagkapigi ka, eh.
Bangabang lugod arado no eh.
Tapos. Madi kina, madi gusto ya pag-arado yung luwang ina, chong. Gusto to, le 4BA1.
Pia pa agardua no. Alepa nung kwa. Long Jimmy gina di mapisi ka kwa.
Kailangan ano na, susundan na ng ano, spray ng herbicide to kasi medyo masukal na. Yan po. Tatapusin na lang ito mamaya, mga kalakas. Tira. Tapusin na natin para ano, spray na lang mamaya pag sundan na yan ng ano. Papa-spray na tayo ng pamatay damo. Ayan, patapos na dyan, kalakas. Ito yung ano, yan na yung sa taas lang. Talagang in-overtime nila. So, okay na, patapos na. At yun na nga. Ayan, patapos na, kalakas. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa palaging pagsusubaybay sa ating munting channel. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, and share. Huwag niyong kalimutan pindutin ang ating notification bell para sa ating mga videos. Maraming salamat po. Bye-bye.